Malapit.
Guys, may nakita naman akong filter. O yan. Kapag nahulaan ng tatlong sagot, ay may one hundred!
Tatlo. Yo! May baho na naman ako!
Let's go! Patuloy natin sa mga kapatid kong mga pangit. Aling maliit yan. Ikaw munang una ha. Pero wag kang iiyak pag di ka nakahula.
Yeah.
Na, naiyak ka naman.
Uno! Ba't ako nakahula?
<laughs> one hundred, oh. Tatlo.
Yeah! Ah! one hundred na naman!
Ah, one hundred nga. Pero tatlong hula. Tatlong hula. Dapat mag-focus ka sa bola kung nasaan.
Ito.
Nasa...
Pipindutin lang yung bola.
Oo. Oo. Let's go.
Yung takip, ganito.
Dapat ano yan?
Oo, oo, oo.
Din ganyan.
Oo, kung nasaan ang bola, oh.
Oo, kung nasaan ang bola.
Ayan, ganyan. Kumara, kung nasaan ang bola.
Hulaan mo. Hulaan mo, bibi.
Mali!
Oh, mali. Di taya ka na. Ganyan lang ha.
Game
Ha?
Hulaan mo.
Let's go.
over. Mm.
Dire-diretso dapat ako nasaan ang bola.
Tap.
Oh, tama.
Ah!
Oh, wait lang. Tingnan mo kung nasaan.
Isa pa, kung nasaan pa.
Oh, nasaan?
Sa, sa kabila.
Ah! Talo!
one hundred!
<laughs> Wala ka one hundred. Dapat ka tatlong tama. Ano ga?
Isa pa.
<laughs> Sakmo, ikaw naman.
Start.
Tama.
Gitna yan.
Tama! Isa na lang!
Sa tabi yan, sa kabila.
Oh!
Sa kabila.
<laughs> Ang hirap.
Sa kabila.
Ah!
Isa na naman ako one hundred.
Gusto ka one hundred.
one hundred na naman ako.
Ayoko na talaga. <laughs> Ikaw naman, Hana. Sana mataya ang mga ari. Tama, oh. Mm, mali. Mali. Let's go! Let's go, let's go! Ikaw muna. Hulaan mo kung nasaan ang bola. Ah, tama.
Yeah! May one hundred na.
Asan? Hulaan mo pa. Maghumula ka pa.
Hulaan mo pa.
Kung nasaan.
Ah!
Ah, sorry.
Gitna. Sayang.
Sorry naman. Let's go.
Sunod ako.
Sunod pa.
Ate, gitna.
Ting!
Hmm. May daya pala to. Ay, hindi.
Gitna, gitna.
Ay, gitna nga.
Ay, walang, walang ganon-ganon.
Ah. Sa
Alam!
Gilid, gilid.
tabi, sa tabi.
Sakit! Alam!
Ah! <laughs> Sayang. Wala, buti na lang.
Ulit!
Wala na kang ulit.
Saan ka?
Wala ulit ka. Oh, wala magtuturo.
Tap, tap.
Wala magtuturo, ha.
Tabi. Yan!
Saan kaya yun?
Mm.
Gitna. Oh!
Ala!
Galing.
Magkakaparehas lang pala. Dapat pala tin- pinanood ko Chelsea kanina.
Tabi.
Oh!
Ah! <laughs> Buti na lang! Sakmo lang may one hundred!
Ulit ako, ulit ako. Ulit ako.
<laughs> Wala na, wala nang ulit.
Ulit.
Sakmo lang may one hundred.
Ulit!
Wala na! Sakmo lang ang may one hundred. Maduduga. Lagi si Sakmo guys ang panalo.
Tag fifty kami dito.
May daya, diga.
Maganda dyan sa'yo.